Oh, dalawa na lang yung hindi pa napisa. Ito oh, white. Eh, puro oh. Malinis yung kulay niya oh. Eh, dalawa na lang. May tik-tik na yung isa dito eh. Yung isa wala pa. Yan, dalawa na lang kulang. Pag nabasag na, nakalabas na itong dalawa. Ayan.
Nawa nabantayan.
Kaya nga eh, buti nakita ko kanina eh. Tingnan ko kanina oh.
Kung sa naskuha na.
Yung isang sisiw lang nakita ko. Naglabas-labas na. Yung nakita ko agad sila. Kung hindi, nako, makain ng pusa to. Hello, nak nak. Hello, nak nak.
Problema ikaw kabantay-bantay na ga itong cellphone naga bantay.
Nak, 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 nak. Buti nakita ko kayo kanina. Hindi, baka makain kayo ng pusa. Hmm? Hindi kayo kayang protektahan ng nanay niyo. Kasi napilayan niyang nanay niyo, nasagasaan yan. Buti hindi napuruhan. Yan o, laylay nga yung ano niya. Oh, biruin mo, nung nakarang araw lang yan nabundol ng sakyan itong manok na ito. Kagagaling dito, tas lumipad, napunta doon sa kalsada, nabundol ng sakyan. Sa nangyari, yung pala eh, malapit na palang mapisa ito. Bilis oh, dami nang napisa, dalawa na lang natira. So gusto nila dito mag-itlog dito sa ano na to, kahon na ito. Ilang manok na dito na nag-ano, itlog. <laughs> May paitlogan naman doon, may basket, pero gustong gusto nila dito. Palit-palitan lang sila dito na gano'n. May ano pa yan, may injured pa yung ano niyan, yan dyan sa may pakpak na kabila. Ala, nak, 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 tago ka, nak. Aray naman, sakit. <laughs> Hindi ako predator, nok. Aalagaan ko yung sisiw mo, hindi ko yan kukunin, hindi ko yan nanakawin. Diba, diba, diba? Ay, nak, nak. Nak, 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 nak. <laughs> Native na manok ito eh. Native. Yung Rhode Island ko, hindi pa nangingitlog. Tsaka yung Black Australorp, tsaka yung Dumbo. May isa akong Dumbo. Babae sa makapag ano, sana makaparami ako nun. Dumbo. Ito, native.
Knock, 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 knock. Knock, knock, knock. Ikaw yata yung kanina. Hindi ka takot eh. Labas-labas ka eh, na. Lala, knock, knock. Lala, tago, tago. Aray man. Sakit man. Knock, knock. Sakit eh. Ayun, oo, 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 oo. Sige na, tago ka na kay takpan kita kay para hindi manakaw ng pusa itong anak mo. Bye-bye.